Pa, pwede pa sudlan mga kuan pa pinalit na damo. Papa, pwede pa sudlan? Pinalit na damo. So?
Pwede.
Hmm?
Hello guys. So, ayan na. Maglalagay na tayo ng ating mga ilalagay dahil nakabili na tayo ng panglagay.
May, may, may kinalalagyan na ng laman.
Hindi madali ang pagkakaroon ng sari-sari store. Sobrang dami ng kailangan mong aralin, lalo na sa budgeting at cash flow ng iyong tindahan. Kahit basic cash flow lang at budgeting, okay na basta masusunod mo siya ng paulit-ulit. Ngunit karamihan ng mga sari-sari store ay nagiging sara-sara store dahil sa hindi nila nababudget ng maayos ang kanilang kita sa tindahan. Hindi madaling palaguin ang isang sari-sari store kung ito lang ang iyong source of income. Subok na namin yan. Ilang years na rin itong aming tindahan. Pero until now, sa awa ng Diyos ay lumalaban pa rin. Sabi ko pa nga, kung ang store nyo lang ang source of income, hindi siya madaling palaguin. Lalo na kung mag-uumpisa kayo sa maliit na puhunan. Magkano lang naman ang tubo mo, tapos dyan pa kukunin lahat ng expenses mo sa pamilya mo. Hindi mo namamalayan, bukas makalawa, wala nang laman ang tindahan mo. Kasi bukod sa tubo, pati na ang ipinuhunan mo ay nagagalaw mo na. Madaming aspeto kung bakit nagiging sara-sara store ang isang sari-sari store. Una ay price war. Lalamunin ka talaga ng mga dambuhalang well-established na dahil bukod sa malago na sila, mababa pa ang presyo sa kanila dahil bultuhan sila kung mamili. Kaya ang ending, halos lahat ng stocks mo ay naaabutan na ng expiration. Pangalawang aspeto ay ang mga mangungutang. Yung tipo ng mangungutang na panay pangako kung kailan babayaran hanggang sa makalimutan na lang. Ang matindi pa dyan, sa'yo umuutang pero sa iba bumibili. Tapos pag sinisingil mo, siya pa ang galit. Eh di wow! Sobrang daming aspeto pa ang dahilan kung bakit nagsasara ang isang sari-sari store. Sa ngayon, ito lang muna. See you again next vlog mga kadama!
Hello guys. So, yung piso wifi natin, wala. Kasi palaging brown out. <laughs> Hindi pa tapos sa pag-aayos. Yung mga lamas pa. Tapos ito yung mga chicheria pa. Ayan, magulo pa, magulo. Kasing gulo ng hairstyle ko. <laughs> Tara, kain na daw, sabi ni Madam. <laughs> Ang laki ng tiyan. <laughs>
Waray pa.
Let's go. Let's eat.
Yung kukuha nito, bread it, it.